Linggo, ito na ang araw para sa tryout ng basketball team sa Sisa. Ito ay ang araw kung saan ay magkakaroon ng selection sa mga magiging new members ang varsity team. Sa nalalabingang mga araw ay mayroon na lamang isang buwan at magsisimula na ang tournament ng larong ito kung saan ang lahat ng tertiary schools sa lungsod ng Calapan ay maglalaban-laban. Ang Calapan University ang palaging nagkakampiyon dito at ni isang talo ay walang nakuha ang mga ito sa nakalipas na dalawang season. Ang Sisa naman ang school na palaging nasa huli at nitong mga nakaraang torneo, ni isa ay wala pa silang naiipanalo kahit isang game. Sana naman may productive players tayong makuha this year, wika ni Reynan Alfante habang itinatali ng mabuti ang sintas ng kanyang itim at pulang sapatos. Siya rin ang starting center at ang team captain ng koponan. May taas itong 6'4 at isa sa pinakamataas sa team. Isa rin siyang graduating student at kumukuha siya ng kursong criminology. Alfante, number 4. Maganda sana kung makakaranas na ako ng panalo. Last year ko na ito. Natatawa na lang nitong idinagdag. Pagkatapos ay tumayo na siya at nilapitan ng ilan pang players na nagwa-warm up sa court. 7 players nga ang kasalukuyang narito. Kahit nga linggo ay may ilang mga estudyante pa rin naman ang nagbigay ng oras para makita ang magaganap na tryout na ito. Karamihan sa mga ito ay lalaki at may mangilan-ngilan ding babae. Ay sayang, wala si Bebe Romero. Siya pa naman ang ipinunta ko rito. Nakasimangot na sinabi naman ng isang babae sa gilid. May mga kasama pa ito at halatang dismayado silang wala ang kanilang ipinunta rito. Wala si Baby, Sisi. May kalakasang sabi naman ng isang lalaking naka-makeup sa kabilang ibayo ng court. Kasama rin ito ang ilan sa mga kaibigang katulad din niya. Hindi lahat ng naroon ay interesado sa laro. Hindi rin kasi mawawala ang mga tulad nilang interesado lang sa maglalaro. Interesado lamang na makita si Romero, ang ace player ng koponan. Napahinto na nga lamang sa paglalaro ang mga players nang dumating ang isang may edad na lalaking bigotilyo. Nakasuot ito ng salamin sa mata at mahahalatang may ilan na rin itong puting buhok sa ulo. Suot-suot nito ang jogging pants ng school at naka-red plain shirt ito. May suot din ito sa leeg na silbato.
Magandang umaga, coach! Malakas na sabi ng 7 players ng Sisa nang dumating ito. Si Eric Arellano, ang team coach ng kanilang varsity team. Isa rin itong professor sa paaralan na nagtuturo ng subject na physical education. Sandali rin muna nitong pinagmasdan ang mga players niya. Pipito lang ang narito, kasama na si Reynan. Inaasahan na rin naman niya iyon, lalo na nga ang hindi pagpunta ng kanilang star player na si Romero. Sandali rin niyang tiningnan kung may mga estudyante bang interesado pang sumali sa kanilang kupunan at isang maliit na ngiti ang sumilay sa kanyang labi matapos iyon. Hindi na nga pinaghintay ni coach ang mga magta-try out. Pinapunta na niya sa loob ng court ang mga maglalaro. Doon nga ay may 5 nagpunta sa gitna mula sa gilid ng court. May 5 naman, compare last year na dadalawa lang. Sambit ng isang binatil yung isa sa mga manonood. Wala rin naman kasing magkaka-interes na sumali sa isang winless team na gaya nito. Magpakilala muna kayo, winika ni Coach Eric na katabi si Reynan habang pinagmamasdan isa-isa ang 5. Tatlo nga rito ay first year at 2 naman ang second year. Isa nga rin sa mga ito ay si Kier Cunanan. May ilang nakakilala sa second year na ito at kilalang kilala ng mga players ng Sisa ang isang ito. Isa itong transfer student mula sa CU o Calapan University. Isa rin itong regular player ng varsity sa dating school. Matinik itong maglaro at magaling na shooter. Siya rin ang backup shooting guard sa dating kupunan nito. Sigurado nga ang mga players ng Sisa na mapipili ito. Magandang backup kay Romero, isip-isip ni Reynan habang nakatingin sa seryosong tindig ng manlalarong mula sa pinakamalakas na kupunan sa CBL. Pwedeng makapasok ang isang ito sa first five. Wika naman ng coach sa isip nito na nagkaroon ng kaunting buhay dahil batid niyang malakas maglaro ito. Nagpakilala na rin nga ang huling magta-try out. Ito lang ang pinaka naiiba ang suot sa 5 dahil nakapang-PE uniform lang ito samantalang naka-jersey ang mga kasama niya. Ricky Mendez po, second year, education po ang course. Malakas pa nga ang kabog sa dibdib ni Ricky kaysa sa kanyang boses ng mga sandaling iyon. Naligaw yata ang isang ito. Bulong na lang nga ng isa sa mga manonood. Pre, sa Monday pa ang PE. Pang-aasar naman ng isa dahil nilakasan pa niya iyon na naging dahilan upang mapatawa ang ilan sa mga nanonood. Hindi ba siya iyong natamaan ng bola nitong nakaraan? Bigla namang nasabi ng isa at napatango naman ang lahat. Naalala nga nila bigla ang nangyaring iyon.
Mas lumakas pa nga ang kaba ni Ricky dahil doon. Nakaramdam din tuloy siya ng hiya dahil pinagtitinginan siya at pinagtatawanan. Parang ang may boses sa kanyang utak na nagsasabing umatras na lang siya. Pero meron din namang nagsasabi na masasayang ang kanyang ilang araw na pagpapractice kung kanyang gagawin iyon. Muli na ngang nagsalita si Coach Eric. Sinabi nito kung ilan lang ang makukuha mula sa lima. Dalawa. Hindi tuloy maiwasan ni Ricky na ikumpara ang sarili sa mga kasabay. Halata niyang marurunong na ang mga ito kung ikukumpara sa kanya. Dahil lilima kayo, magkakaroon tayo ng 5v5 na laro. Isang 10 minutes game laban sa limang varsity players. Hindi ninyo kailangang manalo. Gawin lang ninyo ang alam ninyo sa loob ng court sa loob ng oras na iyon. Wika ni Coach Eric na napatingin na sa kanyang mga players. Doon ay tinawag na nga nito ang mga maglalaro mula sa kanyang team. Si Arnold Cortez, number 7, ang starting point guard ng team. Sumunod ay ang starting power forward na si Ramil Reyes, number 30. Sinundan naman ito ng backup shooting guard na si Raven Cruz, number 34, at backup small forward na si Troy Martinez, number 45, na magaling din sa pagtira sa labas. Ang huli nga ay ang backup ni Reynan na si Rodel Salameda, number 11. Nagharapan na ang dalawang grupo sa gitna ng court matapos iyon. Nagkamayan muna sila bago magsimula at si Ricky ay hindi maiwasang mapalunok nang makita ang kanilang makakalaban. Ang tatangkad ng kanilang kalaban at nanliliit sila sa mga ito. Lalo pa nga siya dahil siya rin ang pinakamababa sa lahat. 5'6" lang ang kanyang height at nagmukha siyang bata dahil sa makakalaban. Kaya ko ba ito? Tanong ni Ricky sa sarili. Isang malalim na paghinga na sinundan ng pasimpleng pagbuga ng hangin muna ang kanyang ginawa upang bawasan ang kanyang nararamdamang kaba. Si Coach Eric naman ang tumayong referee ng magaganap na laban. Do your best. Ipakita ninyo ang kaya ninyo sa loob ng 10 minutes. Game! Wika pa ni Coach at nagsipaghanda na nga ang lahat ng maglalaro. Isinubo na nga rin ito ang silbato at pagkatapos ay inihagis na niya pataas ang kanyang hawak na bola sa tapat ng dalawang tatalon sa gitna ng court. Seryoso muna ang lahat ng mga manonood nang magsimula ang laro. Nakuha nga ng varsity team ang possession mula sa jump ball. Mabilis kaagad na tumakbo ang mga ito habang dinadrive ang bola patungo sa side nila. Nasa shooting guard position si Ricky ng oras na iyon. Malakas nga ang kabog ng kanyang dibdib dahil sa kaba. Naging dahilan tuloy iyon upang malusutan siya ng kanyang binabantayan na si Raven Cruz. Isang mabilis na 2-0 nga kaagad ang naitala ng varsity players dahil doon.
Pre, gising! Wika ng isa sa kakampi ni Ricky sa kanya na may kasama ring pagtapik sa kanyang balikat. Sorry, iyon na lang ang nasabi ni Ricky matapos iyon. Lumipas agad ang unang 5 minuto at 13-4 na ang score na pabor sa varsity players. Isa pa, tanging si Kier Cunanan lang ang pumuntos para sa mga tryouties. Ito ang nasa point guard position at panay ang pasok nito sa ilalim. Minsan nga ay bumibitaw rin ito ng jump shot mula sa labas. Ngunit dahil sa depensa ng varsity players ay dalawang basket pa lang ang nakukuha nito. Dahil din doon kaya nagrereklamo ang mga kakampi nito dahil hindi sila pinapasahan ni Cunanan kapag hawak nito ang bola. Tanging si Ricky lang ang hindi nagrereklamo sa kadahilan ng hingal kabayo na ito sa pagtakbo. Basang-basa rin ng pawis ang katawan niya at halos lumawit na rin ang kanyang dila dahil sa pagod. Muli ngang nakapuntos ang varsity team matapos maipasok ni Martinez ang isang tres. At 16-4 ang naging score matapos iyon. Ganito pala kapag sa tunay na laro, wika ni Ricky sa sarili. Doon ay bigla na lang ding tumunog ang silbato ni Coach Eric. Dahilan ito upang mapatigil ang mga naglalaro. Time out muna ng 1 minute. Mukhang pagod na ang mga bata ng kabilang team, wika ni Coach. Agad na pumunta ang mga players sa bench. Halos matumba na nga si Ricky sa pag-upo. Mabilis din siyang uminom ng tubig mula sa bao nito. Hinihingal na nga rin ang tatlo niyang kasama na kanya-kanya na rin ang inom ng kani-kanilang baong tubig. Tanging si Kier nga lang ang hindi gaanong pagod. Pawisan lang ito pero hindi gaanong hinihingal dahil sanay na siya. Seryoso nga rin itong umiinom ng dalang tubig habang nakatingin sa loob ng court. Pre, pasahan mo naman kami ng bola. Winika na nga ng isa sa mga kakampi nito. Napahinto sa pag-inom si Kier at napangisi ng bahagya matapos marinig iyon. Se, pagod na nga kayo. Paano ko pa kayo papasahan? Wika ni Kier na may halong kaunting pagyayabang. Buwaya, sambit naman ng isa na hindi naman pinansin ni Kier na muling uminom na ng tubig. Todo punas naman ng pawis si Ricky habang nakaupo at hingal na hingal. Hindi pa nga siya nakakahawak ng bola mula kanina. Isa pa, wala rin naman siyang magagawa kaya tama rin na hindi siya pasahan ng bola. Sa pagkakataong ring iyon ay naalala niya nga bigla ang sinabi ng ate ni Andre sa kanya na bahagyang nagpakuyom ng kanyang kamao habang nakaupo. Depensa. Kung hindi ka magaling sa pag-score, galingan mo sa depensa. Habulin mo ang bola. Pilitin mong makuha at huwag mong pakawalan. Dahil kapag nasa inyo ang bola, tsansa iyon para makapuntos ang team. Lagi mong tatandaan na ang basketball ay isang team sports. Nakangiti pa si Andrea habang sinasabi iyon kay Ricky.
Uminom pang muli ng tubig si Ricky. Naramdaman niyang nabawasan ang kanyang hingal sa loob ng isang minuto. Isa pa, nang maalala niya ang sinabi ni Andrea ay bahagyang nabawasan ang kaba sa kanyang dibdib. Tumunog nga muli ang silbatong na kay Coach Eric. Iyon nga ang hudyat na magpapatuloy ng muli ang laro. Hindi pa ako pagod. Kabado lang ako. Sambit ni Ricky na biglang napasigaw pa na kinabigla ng lahat. May narinig nga siyang mga tawanan mula sa mga nanonood kaya bahagya siyang nahiya, pero nang muli siyang pumasok sa loob ng court ay iwinaglit niya iyon para mag-focus sa laro. Nasa kanila ang posesyon ng bola. Muli ngang sumalaksak si Kier sa ilalim kahit bantay sarado ng dalawang defenders. Halatang halata na wala itong balak magpasa ng bola sa kanyang mga kasama. Ngunit nang bibitawan na niya sa ere ang bola ay bigla na lang ding iyong naglaho. Na-steal pala ni Cortez ito mula sa kamay niya. Pasa! Sigaw naman ni Troy na tumatakbo na kaagad papunta sa kanilang basket. Hanep! Depensa! Malakas na sabi ni Kier na tumatakbo na rin patungo sa kabila. Subalit, tila huli na sila dahil mabilis ang pagtungo ng bola papunta kay Troy Martinez. Eksakto nitong nasambot ang bola at imbis na dumiretso sa basket ay pumuesto ito sa paborito nitong lugar, ang 3-point territory. Ngumisi pa ito at pagkatapos ay binitawan niya ang bola para itira papunta sa basket. Subalit, isang hindi kalakasang tunog ng pagtapik ng bola ang biglang narinig sa paligid. Nabigla si Troy dahil nasa tagiliran na pala niya ang player na nakasuot ng PE uniform. Tinapik nito ang bola mula sa kanyang mga kamay. Tumalbog palayo ang bola matapos iyon. Pero hinabol pa rin iyon ni Ricky at pagkakuha niya ay kanyang nakitang tumatakbo pabalik si Kier. Doon nga ay ibinato niya ang bola patungo sa kakamping ito nang wala ng isip-isip pa. Hindi iyon tantiyado. Hindi rin niya alam kung tama ang kanyang pagpasa. Subalit si Kier na ang nag-adjust para rito. Nasambot pa rin ito ang bola sa kabila ng hindi magandang direksyon nito. Napangisi pa ito bago tuluyang gawin ang isang libreng layup. Nice pass. Bulalas din ito pagkababa sa court. Ang bilis ng pangyayaring iyon. Hindi rin nila inaasahan ito. Si Coach Eric naman ay biglang napatingin sa pagod na pagod ng player na nakapang-PE. Nakita niya ang todong paghabol nito kay Troy kanina. Na-steal nito ang bola dahil kampante ang player niya. Pero ang hinangaan niya pa rito ay ang paghabol pa muli nito sa bola.
Sa isang hindi inaasahang pagkakataon ay napatingin siya sa binatang iyon. Depensa. Ito ang salitang paulit-ulit na tumatakbo sa isip ni Ricky Mendez ng oras na iyon. Kahit pa nga, tila babagsak na ang kanyang katawan dahil sa pagod. Bago tayo magsimula sa ating chapter, pwede ba ninyong pindutin ang like button para makita ko kung ilan ang nagbabasa sa ating update na ito. Maraming salamat. Kinben Book 1, Chapter 5. Muling nag-isolation play. Galawang halatang hindi magpapasa si Kier Cunanan sa pagpapatuloy ng laro. Sinubukan nitong gumawa ng crossover mula sa bumabantay na si Arnold Cortez, ngunit natapik nito mula sa kanya ang bola dahil sa padalos-dalos na drive. Mayroon na rin nga lamang natitirang 2 minuto bago matapos ang laro. 22-6 ang score at talagang hirap na hirap ang mga tryout sa labang ito. Hinihingal na rin si Kier ng sandaling iyon. Ngunit mas hinihingal ang apat nitong kakampi dahil sa pagod. Tumalsik nga ang bola palayo. Habulin ninyo! Bulalas ni Kier na sinubukan ding habulin ang bola dahil siya ang last touch sa possession na iyon. Kaya ko pa, sabi naman ni Ricky sa sarili. Samantala, ibinigay na nga niya ang kanyang pinakamabilis na pagtakbo sa kabila ng pagod na kanyang nararamdaman. Isa pa, kanina pa siyang bigay na bigay sa pagdepensa sa binabantayang si Raven Cruz. Iyon nga ang naging dahilan upang hindi makahawak ng bola ang varsity player na ito. Isa pa nga ay si Ricky rin ang nangunguna sa pagdepensa pabalik sa tuwing makukuha ng kalaban ng bola. Sa kabila ng panginginig ng kanyang tuhod at halos hindi na makahinga ng maayos, ay ipinagpatuloy niya pa rin ang ginagawang pagdepensa. Tumalbog palabas ang bola. Natigilan na lang si Coach Eric sa ginawa ni Ricky. Tumalon ang binata para lang makuha ang bola na maa-out of bounds na. Napangiti pa si Ricky nang mahawakan ng dalawa niyang kamay ito. Sinundan niya agad iyon ng isang mabilis na pagbato patungo sa loob ng court. Hindi na niya alam kung sino ang makakasalo noon dahil bumagsak na si Ricky sa harapan ng ilang mga manonood matapos ang ginawa niyang iyon. Nakaramdam siya ng sakit dahil sa pagsadsad ng braso niya sa semento. Mabilis na lumabas mula sa sugat na nilikha noon ng dugo. Nakakuha rin siya ng galo sa mukha dahil doon.
Napangiwi siya dahil sa naramdamang kirot. Pero sa kabila noon ay pinilit pa rin niyang tumayo, ngunit itinakwil na ng kanyang katawan ang kagustuhan niyang makapasok uli sa loob ng court. Nanghina na lamang siya at unti-unting napapikit dahil sa pagod. Nawala ng malay si Ricky dahil nanibago siya sa paglalaro ng basketball. Mukhang wala akong future sa tryout na ito. Iyon ang mga huling salita sa isip niya. Mika. Kung reader ka ng kwentong ito at hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pindutin na ang subscribe button para mas maraming kwento ang iyong makita rito. Kinabukasan, pinilit ni Ricky na pumasok kahit nanakit ang kanyang katawan. May tapal din siya sa mukha at braso dahil sa mga galos na natamo niya mula sa tryout kahapon. Maging sa tuhod ay nagkagalos din siya, ngunit hindi iyon makikita dahil sa pantalon niyang suot. Hindi nga niya natapos ang game. Natalo rin sila at pakiramdam niya ay wala man lang siyang nagawa sa larong iyon. Olats, iyon na lamang ang nasabi ni Ricky sa tatlo niyang kaibigan nang magkita-kita sila sa loob ng paaralan. Okay lang yan pre, pasensya na at hindi kami nakapanood kahapon. Wika ni Roland na halatang seryoso. Ayos lang, baka pagtawanan lang ninyo ako. Sabi ni Ricky na sinamahan pa ng pagtawa pagkatapos iyong sabihin. Pare naman, hindi naman kami ganoon. Slight lang. Biro naman ni Mike at napatawa ang apat. Ilalakad ka na lang kasi namin kay Mika. Wika ni Andre na umakbay pa kay Ricky. Napangiwi naman ang binata dahil parang may sakit na naramdaman siya mula sa kanyang balikat. Dahilan nga ayon upang alisin kaagad ng kaibigan niya ang braso nito rito. Sorry pare, tsaka hindi mo naman kailangang mapili sa basketball team ng school. Kami na lang ang gagawa ng paraan para makilala ka ni Mika. Dagdag pa ni Andre. Mapait na ngiti na lang ang isinagot ni Ricky. Pakiramdam niya ay nakakahiya lang ang kanyang ginawa kahapon. Pre, si Mika! Biglang bulalas ni Mike at dumaraan nga sa tapat ng classroom nila ang dalaga. Hi Mika! Bati ng tatlo habang kumakaway mula sa bintana maliban kay Ricky na napayuko na lang kaagad. Ngumiti naman si Mika at bumati rin sa mga ito. Mika, wait! Bulalas ni Andre na nagmadaling lumabas mula sa classroom. Napatigil naman ang dalaga upang malaman kung bakit. Yes? Wika ni Mika. May tropa kasi kaming gustong makipagkilala sa iyo. Matagal na niyang gustong makilala mo. Ang totoo niyan ay crush ka niya since high school pa. Same school kasi tayo ng pinasukan. Napatingin nga agad si Ricky sa kaibigang si Andre nang marinig iyon. Napatayo tuloy siya at nagmadaling lumabas kahit paika-ika. Alam na kasi niya ang patutunguhan ng sinasabing iyon ng kanyang kaibigan. Hoy, anong sinasabi mo?
Nagngitian ang mga kaibigan ni Ricky nang makita siya. Siya Mika, si Ricky Mendez. Natigilan na lang nga si Ricky nang pagmasdan siya ni Mika. Ang unang beses na pagtingin sa kanya ng dalaga ay tila naging isang eksena sa pelikula. Napalunok siya at ang lakas ng kabog ng kanyang dibdib. Nakaramdam siya ng hiya nang tingnan siya ng dalaga. Nagjo-joke lang ang mga iyan, Mika. Palusot ni Ricky na hindi na alam ang gagawin. Bigla namang sumilay ang ngiti mula sa labi ni Mika. I know you. Isa ka sa mga nag-try out kahapon? Ikaw nga yun. Bulalas ni Mika na may kaunting gulat na ekspresyon sa mukha. Napanood ng dalaga ang nakakahiyang laro ni Ricky. Mas lalong kumabog ang dibdib ni Ricky dahil doon. Parang gusto nga niyang tumakbo pero tila nakadikit sa semento ang kanyang mga paa dahil hindi niya magawang makagalaw. Ako nga iyon. Nakakahiya ang ginawa ko. Hindi naman talaga ako naglalaro ng basketball. Hindi ako marunong. Natatawang ewan na lamang si Ricky matapos niya iyong sabihin. Nakakahiya, winika ni Mika habang nakatingin sa kanya. No, ang galing mo nga. Hindi ka nga pumuntos pero ang pagdepensa mo. Hindi iyon gagawin ng sino mang nagta-try out. Iyong huli mong ginawa, ang hustle play mong iyon. Bawat salitang binitawan ni Mika ay tila musika habang naririnig ni Ricky. Ang galing noon, hindi ka takot masaktan, mai-save lang ang bola. I admire that gameplay. Ang galing mo, Ricky Mendez. Hindi makapaniwala si Ricky na maririnig niya ang mga papuring iyon mula sa dalagang matagal na niyang gusto. Ang tatlo naman niyang kaibigan ay halos ayaw ring maniwala. Isa pa, habang sinasabi ni Mika iyon, ay nakikita nilang tuwang-tuwa ito. Sorry, pasensya na kung medyo nag-overreact ako. Hilig ko talagang manood ng basketball. Nangingiti na lang na sinabi ni Mika sa apat. Sumilay rin ang ngiti sa labi ni Ricky habang kaharap ang dalaga. Nandoon pa rin ang hiya pero dahil sa papuring narinig niya ay nabawasan ito ng bahagya. Okay lang, ang galing nga, wika ni Ricky habang nakatingin sa mga mata ni Mika. Huminga ng malalim si Ricky. Kumuha siya ng lakas ng loob. Nakangiti nga niyang inilahad ang kanyang kanang kamay sa harapan ng dalaga na agad ding ikinangiti ng kanyang mga kaibigan. Ako si Ricky Mendez. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay napangiti bigla si Mika. Hindi ito nagdalawang isip at kinamayan niya ang binata pagkatapos. Kasunod noon ay ang isang hindi kalakasang kantyaw mula sa mga kaibigan ni Ricky ang kanilang narinig. Mika, Mika Mendoza, nice meeting you, tugon ng babaeng matagal nang gusto ni Ricky. Kung isa itong eksena sa isang palabas, uulan ng maraming bulaklak na sasabayan ng magandang love song.
Mukhang madalas na tayo magkikita, Ricky. Napaisip nga bigla si Ricky sa sinabing iyon ng dalaga. Nagbitaw sila ng kamay at nagkatinginan. Ako ang cheerleader ng school sa CBL at varsity player ka. Dagdag pa ni Mika. Paanong? Hindi maisip ni Ricky kung paano. Napili ka, Ricky. Hindi mo pa ba nababasa sa bulletin board? Nangingiting paglalahad ni Mika na ikinagulat ng apat. Imposible. Seryoso? Muling tanong ni Ricky dahil ayaw niyang paniwalaan iyon. Ngumiti si Mika at tiningnan sa mata ang binata habang tumatango. Mukha ba akong nagbibiro? Napalunok si Ricky at napayas naman ang kanyang mga kaibigan. Hindi nga rin nila inaasahang mapipili ang binata. Isa pa, sa isip-isip ni Ricky ay mukhang ito na nga raw talaga ang simula ng kwento nila ni Mika. Si Ricky Mendez, sinubukan lang niyang maglaro ng basketball upang mapansin ang dalaga. At sa pagkakataong ito ay nakapasok nga siya sa Sisa basketball team nang hindi niya inaasahan. Ito na rin ang pagsisimula. Ang pagsisimula ng isang kwentong pag-ibig at kwentong basketball ni Ricky Mendez.